Donny Pangilinan inaming malaki ang paghanga kay Kathryn Bernardo. Usap-usapan sa buong social media ang mga lalaking nalilink ngayon sa aktres na si Kathryn Bernardo. Ito ay matapos nga ang pagiging single ngayon nito. Sa naging hiwalayan ni Kathryn at Daniel, tila naglabasan ngayon ang mga lalaking lubos na humahanga sa aktres. Isa na nga dito si Jericho Rosales, Alden Richards at ang kumakalat ngayon na balita na maging umano si Donny Pangilinan ay hindi na din napigilan ang kanyang sarili na ilabas ang paghanga nito sa aktres. Ayon sa source, mismong si Ogie Diaz umano ang nagsabing na maging si Donny Pangilinan umano ay nais ding pormahan ang aktres na si Kathryn. Marami naman ang nagsasabing sino ba naman umano ang hindi hahanga sa aktres na si Kathryn dahil nandito na umano ang lahat. May mga netizens naman na nagsasabing hindi umano sila naniniwala na manliligaw si Donny kay Kathryn dahil may Belle Mariano na umano ito. May ilan din na nagsasabing baka humahanga lamang umano si Donny kay Kathryn dahil sa husay nitong taglay sa showbiz industry. Kung ano man umano ang totoong desisyon pa rin ni Kathryn ang masusunod.